Hello, magandang uh, umaga muli mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shout out sa inyong lahat, no? At ang uh, ating topic natin ngayon, <laughs> patay. Si Direk Daryll Yap ba ay uh, nahaharap at kakasuhan ba ni Vic Sotto ng uh, cyber libel dahil dito sa teaser ng kanyang uh, pelikulang The Pepsi Paloma? <laughs> Ano, walang katapusan to, no? Na talagang, uh, ang tawag dito, nakadikit na sa mga <laughs> Sotto, uh, Joey De Leon, namatay na yung isang uh, kanilang kasabwat sa <laughs> di umano ay kamanyakan na si Richie De Horsey. Uh, dahil dito sa isyu nga paggahasa nga daw kay Pepsi Paloma. <laughs> So panoorin po natin mga lalabs, mga vayots, itong teaser ng movie ni Direk Daryll Yap na The Pepsi Paloma, no? Ah, ito ay uh, nabanggit dito ang pangalan ni Vic Sotto. <laughs> Ito.
Ipaliwanag mo sa akin! Magsabi ka sa akin! Ipaliwanag mo dahil hindi ko naiintindihan! Pepsi, sumagot ka! Nirape ka ba ni Vic Sotto? Ah!
<laughs> Yari. <laughs> So bago tayo, bago tayo magpunta doon sa istorya nitong uh, Pepsi Paloma, aba, <laughs> ayun dito sa Bandera, tabloid din to, na meron kaagad uh, pasaring dito, itong si Igan Nagalisin, si Arn Arn Arnold Clavio. Uh, sabi pa niya dito, sabi ni Igan daw, si Pepsi Paloma, uh, Igan sa Pepsi Paloma movie ni Direk Daryll Yap, malabo daw payagan ng M T R C B. <laughs> Bakit? Kasi di ba yung presidente ata ng M T R C B si Lala Sotto? <laughs> Eh, banggit doon ang kanyang uh, pamilya eh, kanyang tatay. Eh, di umano, di ba ayon sa mga balita noon, sa mga newspapers noon nineteen eighties, ay si ano, uh, si Vic So, Tito Sotto na tatay ni Lala Sotto ang uh, nagsettle ng kaso kaya hindi natuloy na kinasuhan ni Pepsi Paloma <laughs> si Tito, eh, si Vic Sotto, si Joey De Leon at si Richie De Horsey.
<laughs> So, parang malabo nga naman talaga, no? Pero sige, Igan, kung ayaw, kung malabo, hindi tanggapin ng M T R C B ang movie ni Derik Daryll Yap na Pepsi Paloma, iyong sa inyo na lang ni Sarah Balabagan <laughs> kung paano mo siya inuto at inanakan. Yun na lang siguro, no? So, dito na tayo. Ayon dito sa balita ng Nostalgia Philippines, no? Uh, ito balita, sulat ito ni Hans Christian R. Salvador. Sabi dito, si Pepsi Paloma ay isang kilalang Filipina actress at miyembro ng grupo ng soft drink uh, Beauties. Noong dekada eighty, ang kanyang buhay ay puno ng kontrobersiya at ang kanyang kwento ay nananatiling isa sa mga pinaka pinag-uusapan sa kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas. Ang buhay. Mahaba-haba ito pala. Si Pepsi Paloma ay pinanganak bilang Delia Dueñas Smith kasi half American to siya, no? Tatay na Amerikano. Uh, doon, Marso onse, nineteen sixty-six siya pinanganak sa Manila, sa Pilipinas, ay may halong Pilipino at Amerikano. Dahil ang kanyang ama ay isang Amerikanong sundalo, maagang naulila si Pepsi nang mamatay ang kanyang ama, kaya kinakailangan niyang maghahanap or maghanap buhay para sa kanilang pamilya. Bakit siya ang maghanap buhay? Eh, may nanay naman siya. Alaylay lang, pero hindi niya pasan ang mundo. Ito na yung problema sa uh, tawag dito, kultura ng mga Pilipino, na kapag may anak ka tapos panganay, parang isasandal na lang ang ginawang parang uh, bangko, no? Na, at saka pasan ang uh, responsibilidad ng pamilya, which is hindi yun dapat. Magulang pa rin natin ang may responsibilidad. Saka na lang magkaroon ng malaking responsibilidad ang panganay na anak kung wala na talaga silang magulang. Yun. Pero kung meron pa ay, Diyos ko po. Ito yung pangit sa kultura ng mga Pilipino, sa totoo lang. O, kinakailangan na maghanap buhay sa pamilya, kanilang pamilya sa murang edad, pumasok siya sa industriya ng so, showbiz na naging bahagi ng mga, ito yun, bold films, kasi sikat dati yung mga ganyan, yung mga hubot-hubad, gaya na Cristina Gonzalez, Gretchen Barretto, nila, kung sino-sino pa dyan ang mga tinatawag lang S T star, no? Pero ito sila, mga talagang uh, halos wala nang uh, saplot sa katawan. <laughs> Ito sila nagpapakita talaga, no? Mga hubot-hubad na. So, yun nga, no? Bold star. Hmm.
Tapos, uh, sa isang genre na sumikat noong dekada otsinta. So, yun, yung pagsikat din niya sa showbiz kasama si Coca Nicolas at Sarsi Emmanuel. Si Pepsi ay tinaguriang isa sa mga soft drinks beauty. Sila ay sumikat sa mga pelikulang may tema ng erotika. Sa kabila ng kontrobersiya sa genre na ito, naging tanyag si Pepsi dahil sa kanyang ganda at talino. So, yung isyo ng pang-aabuso. Uh, noong nineteen eighty-two, naging laman ng balita si Pepsi Paloma nang siya ay umano'y ginahasa ng tatlong kilalang personalidad sa showbiz, sina Vic Sotto, Joey De Leon at Richie De Horse, na pawang bahagi ng programang Eat Bulaga noon. Ayon sa ulat, nangyayari ang insidente sa isang party kung saan siya di umano'y pinilit na uminom ng alak at nilasing. Kinasuhan ni Pepsi ang tatlong personalidad ng panggagahasa at act of lasciviousness, ngunit ang kaso ay tinapos sa labas ng korte matapos umanong humingi ng paumanhin si Vic, Joey at Richie uh, sa tulong ni Tito Sotto, tiyuhin ni Vic Sotto. Tiyuhin ba ni Vic Sotto si Tito? Hindi niya yung kapatid? Uh, tapos, uh, saan na ba yun? Yung tiyuhin, tiyuhin. Sandali ah. Saan ba? So, may ulat din daw na si Pepsi ay umatras sa kaso matapos ang pressure at takot sa maaaring mangyari sa kanyang buhay dahil nga kilala ang mga Sotto that time. Hanggang ngayon nga eh. Eh, talagang makapangyarihan din sila, lalo na noong nagiging senador at Senate President pa si Tito Sotto. Na ngayon, ni tatlong dekada nagiging senador, Senate President, eh, wala namang nabago sa buhay ng mga Pilipino. Tapos yung babalik, tatakbo na naman, kapal ng mukha, no? <laughs> So yun, dito tayo sa pagkamatay. Noong May thirty-one, nineteen eighty-five, natagpuan si Pepsi na patay sa kanyang apartment sa Quezon City. Siya ay nineteen years old lang pala nung namatay, no? Ang opisyal na ulat ay nagsabing siya ay nagpatiwakal sa pamamig, ah, nagpakamatay sa pamamagitan ng pagpatiwakal or yung pagbigti, pagbitay ng sarili. Gayunpaman, maraming espekulasyon ang nagsasabing posibleng may foul play na naganap.
At saka hindi na rin yun siguro naimbestigahan dahil uh, mahirap ang pamilya ni Pepsi. Tapos siguro mga naareglo-areglo sa <laughs> sa likod ng uh, pangyayari at kung ano-ano pa. So kaya nabaon sa limot ang kasong ito na hindi nabigyan ng hustisya. So ngayon, sabi dito may foul play daw na naganap. Ang ilan ay naniniwalang may kinalaman ang kontrobersiyang kanyang kinasasangkutan sa kanyang maagang pagkamatay. Pamana at kontrobersiya hanggang ngayon, yes. Nananatiling usap-usapan ang kaso ni Pepsi Paloma. Maraming naniniwala na ang hustisya ay hindi naibigay sa kanya. Tama. Dahil wala namang naghabol, dahil maghabol ka pa. Uh, malakas ang kalaban, may impluwensya, mayaman, kung ano-ano pa, na ikaw ay naghihirap, ay wala talaga. Ipagpasa Diyos mo na lang. <laughs> Ay, naku po. At uh, pang-aabuso sa kababaihan, lalo na sa industriya ng showbiz. Di ba? Hindi naman talaga lingid sa kaalaman niya. No? Anong sabi ni ano ni Jason sa, di ba? Nung nasa ano pa siya, nasa A B S C B N yung kanilang ano doon, may uh, <clears throat> penthouse. May mga babae doon at lalaki, mga bata pa. Umaakyat sa penthouse, fully makeup, ganda ng damit, et cetera. <laughs> Pagbaba, nakashower na, <laughs> nakaligo na. <laughs> Tapos, ayun, mabalitaan na lang daw nila, eh, may ano na, mayroon ng teleserye, may mga billboards, may mga product endorsement na, <laughs> et cetera. <laughs> Pati din sa mga lalaki, ganyan, kasi maraming mga akla di umano diyan sa mga matataas na opisyal ng A B S C B N noon. <laughs> Siguro kinakabayo sa likuran ng mga lalaking batang, batang mga aktor, mga gwapo. Yun. Ang pangalan ni Pepsi Paloma ay patuloy na lumilitaw sa mga talakayan tungkol sa karapatan ng kababaihan, abuso ng pang, uh, kapangyarihan at kasaysayan ng Philippine Entertainment Industry. So ito, uh, kakasuhan ba ni Vic Sotto ng libel, cyber libel si Direk Daryll Yap dito? At, uh, nako, eh, anong mangyayari? Abangan natin. <laughs> Ay, sa akin mga lalabs, mga vayots, no, teorya ko lang naman to. Kung ano ba talaga, kung panoorin mo ang ending ng movie na to ni Pepsi Paloma, ako parang uh, <laughs> nahulaan ko na dito. Walang kasalanan si Tito Sotto, <laughs> Joey De Leon at Richie De Horse.
O, kaya palabas lang dito, of course, pangalan ni Tito ni Vic Sotto dahil talagang involved naman talaga sila since day one ayon sa mga balita noong nineteen eighties. So kailangan yun eh. Talagang ma mailabas ang pangalan, ma ano talaga ang pangalan ni Tito Sotto, ni Vic Sotto dito. Pero yung ending, hmm, hulaan na natin. Wala silang kasalanan. <laughs> Abangan. So kakasuhan ba ni Vic Sotto si Direk Daryll Yap? At saan nakuha ni Direk Daryll Yap ang kanyang mga tawag dito, uh, ebidensya? Kung nakabase lang ito sa newspapers, mga balita noon. At uh, yun na nga, ano yung kahihinatnan, ulitin natin, ending ng movie na to, absuelto ang tatlo, lalo na namatay na si uh, Richie De Horsey, si Pepsi Paloma, at saka yung kung sino pa yung mga kasab ibang mga nakakaalam dito. Patay na yun eh. Sila na lang dalawa ni Joey De Leon yung buhay. So, walang patutunguhan to, kundi cleared sila. Yun lang.